Kabundukan. <laughs> Ayan. Hinihingal ako. Daming kakao. Mga saging, daranghita. Ayan, daming daranghita.
Maliwanag.
Ayan, mga kapatid ko, ano, selfie. Dragon fruit farm. <laughs> Ayan, oh, may hinog, oh. Ayan. Ang lawak. Ayan, ang daming bunga. Ay, ito hinog. Pwede na.
Hindi pa po yun hinog pero malapit na po yun.
Pwede pitasin to. Hilaw pa to?
Yung green, yung
Ito.
hindi pa po masyado pero pwede na po yung pitasin. Nahinog na po yung isa.
Pero pwedeng, ay, butas!
Ayan, tinuktok po na.
Oh, himitas tayo ng, paano pitasin? Ganito lang.
Paikot po. Ikutin niyo po. Yun. Ano ba dito?
Chad, pitasin mo, Chad.
Ikaw na, pitasin mo.
Paikot, ikaw pa, oh, paikot.
Ako na.
Paikot.
Dalawang kamay pa, oh.
Sige pa.
Dito ka ba sa kabila?
Dito ka, be. Oh, bilis na!
Lang.
Oh, dalawang kamay, paikot.
Yan.
Yan. Oh, lagyan sa lagayan natin. Daming dragon fruit. Ah, hanggang dun.
Bakit ah?
May mga namimitas na. Ito yung dating ginagawa ni Mama.
Oy, namitas na kami.
Namimitas na ano.
Ay, mga hilaw pa. Mangilan-ngilan pa lang yung hinog. Ayun, sa baba, oh. Red na red, oh.
Ang hinog na po yan.
Ay, mitas tayo.
Inuunan ka. Papa, wait lang! Video!
<laughs> Ay, ako pipitas!
Papa!
Oh, pinitas na.
Ah, doon, doon, doon. Yung kambal sabi ko, dalawa.
Ah.
Doon.
Lami kaayo. Grabe, gubat. Oh. Catch. Daming dragon fruit. Ay ko. Magubat.
Ito, pwede na to.
Yan ah.
Hindi pa po hinog pero pwede na po yung pitasin.
Ito, hinog na.
Ayun, may red. Wala ditong ahas?
Wala, naputol.
Tita, ikutin mo para.
Ayun, oh. Red. Ah. Dami. Sana walang. Ang dami, oh. Ayan, oh. Mga hinog na. Grabe. Ayan. Ayan. Halika, ang dami.
Mula doon, no?
Yan. Dragon fruit. Gosh. Aray ko, matinik pala ere.
Ito pa. Iniikot lang daw eh. Ay ko. Ikot natin.
Daming guys.
Ayun, Chad, sa kabila. Oh, hindi ko abot. Ito pa oh.
Saan?
Ay! Napigtal na oh. Grabe. Oh, Chad. Dami ko nang nakuha oh.
<laughs> Inuuna mo kasi video bago panguha.
<laughs> Dami ko nakuha ang dragon fruit. Dati, papanood ko lang to sa ano.
<laughs>
Pitas, ay hindi, ilaw pa yan, be. Yung red na, be. Ang daming buko, oh. Ayan, oh. Yan, lawak ng dragon fruit. Hanggang dun.
Ito isa din. Ano ba to?
Alin?
Ayun o.
Yan, pwede na yan.
Pwede na to.
Oo.
Yan, mamimitas ang aking asawang puging-pugi. Ayan.
Iikutin daw eh. Dalawang kamay.
Oo.
Oh, tinik din.
Pati ah.
Matinik din pala ano. Ariko. Ganyan na lang.
Ma, di ba ayaw mo ng
Oo.
Ah, ganun lang?
dragon fruit, ma?
Oo, kumakain na ako.
<laughs> Kag sa video, ma, mukbang naman yung ano.
Ganun pala yun. Di pala hawakan yung pinakapuno niya.
Oo. Nakarami na kami ng dragon fruit.
Ba yan?
<laughs> Natumba na siya, oh.
Aray.
Ang tanong, kakain ba tayo nito?
Ang daming... Ay, ang cute. Hinog na to.
Lapitan mo ng kamera, malaki na rin yan. <laughs>
<laughs>
Ang cute.
Oo nga, red na red yung isa eh.
Yan, oh. Ah.
Kaso lang, ano kaya maliit?
Oh.
Oh.
Patikim?
Sarap. Hmm.
Kinakain din ba yung buto?
Ah, oo. Tamis.
Sarap ah.
Biyakin mo.
Tamis.
Yan. Oh, tutulo.
Tamis.
Labas nga. Sarap.
Tamis.
Ayoko.
Mama lang.
Masarap.
Ano ba yan? Ano ba yung mga kinakain niyo?
Tamis nga.
Yan, dami oh. Mga ano pa oh. Mangilan-ngilan pa lang hinog.
Oo nga, no. Parang ngayon lang ako nakakain yan.
Ayan.
Parang iba yung kinakain natin nun.
Mga rambutan hilaw pa.
Mangosteen ba yun? Mangosteen pala yung kinakain natin.
Mangilan yan. Yan pa lang. Ang daming pugad sa mga dragon fruit. Ayan.
Sabi mo dati ma, ayaw mo.
Tapos may mga ano pa dyan, ano?
Matamis eh.
Maganda dito pag tigrambutan, no?
Dito yan sa Guinayangan, Quezon. Bukal Maligaya. Ayan, na ano na oh.
May ano na, may nang ubos na ng ano, hinog.
Na, ang lawak ng dragon fruit farm.
Yan.
Ang problema, santol ilipas na.
Yan ang mga hunter ng dragon fruit.
Ay, ayun pa pala sino aakyat.
Move na nga!
Kuya Bano.
Ano?
Yun, manguha pa daw kami ng santol.
Yun. Yun, dahil hinog.
<laughs> Ayun.
Tanong sino aakyat.
<laughs>
Diba, ikaw?
Yan po.
Si Richard.
Sala rin po yan ng dragon fruit.
Love tayo sa bangin.
Baka makakita ko yung tanong yung pababa.
Sir?
Hindi, alis ka na nga sila.
Panoorin mo. Lami kayo.
Yan, natakaw ng dragon fruit.
Pwede na sa kamote.
Oh, sarap daw. Oh. Ganyan pala kakainin yung dragon fruit, ano?
<laughs>
Oo.
Lawak ng dragon fruit oh. Pababa.
Tamis. May binilok pa ba kanina?
Throwback.
Maliit.
Kahingal.
Sarap, sarap. Pala anong kaparehas na fruit?
Manguha naman kami ng santol. Ayun, ang dami.
Ma, dati ayaw mo niyan ah. Sabi mo,